Excited nang makatapos si Micaela sa junior high school at simulan ang senior high school sa susunod na taon. Anya, ang 2 taong senior high school raw ang makatutulong para sa kursong kanyang kukunin sa kolehiyo.
Mare-ready mo yung sarili mo sa pagdating ng college na ano, parang hindi mo na kailangan ma-stress kung sakaling ano, makapagtapos ka ng senior high school.
Pero sakaling hindi kayanin ng kanyang magulang ang gastusin sa pagkokolehiyo, plano niya agad magtrabaho pagkatapos ng senior high.
Syempre may natutunan ka, 'di ba? Tapos parang ano, pag maghanap ka ng trabaho, pwede mo ipakita yung skills mo na yan na natutunan mo sa TVL.
Ganito rin ang pananaw ng grade 12 student na si John Albert.
Sa akin po kasi ABM po, naturo na po sa amin yung basics about sa business and kung paano mag-manage ng business. Tapos yun, siguro kung hindi po ako makapasok ng college or what, gagamitin ko po yung natutunan ko sa senior high school sa mga businesses na pinaplano ko.
Pero kung sakaling mag apply ng trabaho, kanyang kinatatakutan, baka hindi siya makasabay sa mga nakapagtapos ng kolehiyo. Ayon sa Dole Cordillera, marami ang agad nang nag apply ng trabaho pagkatapos ng kanilang senior high school.
To work or to continue their studies. Now, yung senior high, which is 18 years old of age na yon, pwede siya magtrabaho. Okay? So, ang balang natin doon is the employer has the prerogative kasi kung ano yung pipiliin niya. Ang requirements ng management or yung employer, college graduate. So, college graduate ang ano niya. Preferably college graduate.
Suwestyon naman ng DepEd sa mga kapos at mahihirapang magkolehiyo, kumuha na lamang ng mga kurso sa TESDA para mas makakuha pa ng oportunidad sa trabaho.
Instead of going to college, they were employed abroad and even outside the region. Actually, they come to our office for certification, authentication, and verification of their documents, and most of them went abroad talaga.
Naniniwala pa rin naman silang pantay ang oportunidad at nakadepende pa rin sa employers kung sino ang kanilang kukuning mga empleyado sa pagitan ng mga college at senior high school graduates. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.